Maraming salamat sa kapatid nating mga Muslim.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Tanging makakapalit sa kanya o ang, makaka- ang makakapagpatupad ng kanyang mga pinangako at magpaputok, magpapatuloy ng ng uh, legasiya ng mga Duterte ay walang iba kundi si Sara Duterte! Kaya atin pong isigaw ng paulit-ulit, Duterte! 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 But bago ko po tapusin ang aking uh, speech, pakinggan niyo po itong kwento ko sa inyo, maiksi lamang po ito. Gusto ko lamang po ituloy yung principle of non-violence. Mahatma Gandhi, eighteen sixty-nine to nineteen forty-eight, was not a ruler of nations, nor did he have any scientific gift. He had no wealth, no home, and did not even own a suit of clothes. Yet, this modest man did what others before him could not. He led his entire country to freedom using the principle of non-violence. He served and sacrificed for this cause until it bore the fruit of independence. He came by power by inducing over two hundred million people to coordinate mind and body in a spirit of harmony for a definite purpose: freedom through non-violence. In history, the majority of national heroes are warriors. But Gandhi ended British rule over his native India without striking a single blow. Walang rahas. two hundred million people, mas marami sa atin. Pero nakamit ni Gandhi ang kanyang mithiin na kalayaan. In history, the majority of national heroes are warriors, but Gandhi ended British rule by inducing, by, by using the principle of my nonviolence. In short, Gandhi accomplished a miracle. For it is a miracle when he influenced the minds of millions of people, not by force or coercion, but through unity in spirit, in the spirit of faith and love, and achieved this astounding feat. His good traits gained him a tremendous voice of influence that led to India's independence. Some observers call him a master politician. Some believe him to be a saint. But to the millions of Hindus, he was their beloved Mahatma, meaning great soul.
So yan po, dyan na po magtatapos ang aking speech, mga kapatid. Atin po isigaw, Duterte!
Maraming salamat po. Assalamualaikum warahmatullahi. Maraming salamat sa kapatid nating mga Muslim. Itsang magingay! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Maraming salamat. Ang sunod po na magsasalita po, mga kabisbibig, mga kababayan ko, bigyan po natin siya ng pagkakataon, si Ka Ilman! Nasaan niya, sir? Ah, pakilala po. Sir, dyan na lang siguro, sir. Dyan ka na lang.
Isang uh, maalab na pagbati at isang revolusyonaryong pagbati sa ating lahat. Taas kamao tayong dapat lumaban sa yugto ng kasaysayan natin kung saan ang mga manggagaway patuloy na kanilang inaalipin. Bukas po ay kaarawan ng ating dakilang bayani, Andres Bonifacio. Hanggang ngayon, mga kasama, mga kamanggagawa, hindi pa po nakikita ang bungo at ang buto ng ating yumaong dakilang Andres Bonifacio. Sino ang pumatay kay Andres Bonifacio? Mga kapwa Pilipino na merong kakutsabaan, nagkakaltutan sa mga dayuhang Amerikano. At hanggang ngayon, mga kasama, ang mga taksil at traidor ng mga Pilipino sa pamumuno ng mga nandiyan sa Malacanang, sa Kongreso at sa Senado at sa kanilang mga taksil na mga local government units, yan po ang taksil sa ating bayan. Yan ang traidor at yan ang papatay sa mga Pilipino katulad ng pinatay nila si Andres Bonifacio. Kaya mga kasama, masasabi natin, ayaw natin ng madugong rebolusyon. Ang gusto natin mapayapang rebolusyon kung saan ito'y patunay noong nineteen eighty-six. Mga kasama, kung hindi nyo po maitatanong, ako po si Nick Elman, labing apat na taong national spokesperson ng Kilusang Mayo Uno. Ako po ay dating komunista sa Legal Front Organization ng Kilusang Mayo Uno. Ako po, kasama ng mga libo-libo manggagawa, Noong February twenty-five, nung EDSA Revolution so-called, tayo po ang naunang-unang nagpunta at nagresponde sa panawagan ni Cardinal Sin. Bakit kanyo? Sapagkat ang liderato ng Kilusang Mayo Uno noon at that time, nabubuhay pa ang ating bayani na si Attorney Rolando Olalia na pinatay ng uh, gobyerno ni Aquino. Mga kasama, tayo po habang uh, nagkakaroon ng isang hidwaan sa loob ng liderato ni Marcos, ng matandang Marcos, laban dito kay Enrile. Nalaman nila Enrile na tayo ay maglulunsad ng isang pambansang kilos protesta, National General Strike ng mga manggagawa. Alam niyo niyan po ninyo, sa panahon noon, ang Kilusang Mayo Uno lang po ang siyang tangi na sa lansangan sa buong Pilipinas upang organisahin, pakilusin at uh, edukasin o uh, bigyan ng kamulatan ang mga manggagawa. At yan po sa kalungkutan natin lahat, lalong-lalo na ako, naggamit tayo ng mga dilawan na nakikipagkantutan at ang mga komunista sa mga dilawan. I'm sorry po. I'm sorry po. Wala na po akong magamit na adjective kung paano ko i-demonstrate ang isang tunay na larawan ng ating pamahalaan. Mga kasama, huwag nating kalilimutan, ang tunay na kalaban ng sambayanang Pilipino ay ang mga dayuhan. three hundred thirty-three years ang mga Kastila at noong nineteen ninety-six na eighteen ninety-eight, nineteen ninety, ibinigay ng Kastila sa mga Amerikano ang kanilang pagsasamantala at pangapi sa mga Pilipino. Kaya si Bonifacio ang siyang namuno ng rebolusyon in nineteen, in eighteen ninety-six. Pero anong ginawa ng mga Kastila? Ang sabi nila, pakinggan po po natin to. I'm sorry po, I'm sorry. Napakahalaga po nito. Noong nine, noong eighteen ninety-eight, nineteen ninety-nine, nakipag-ututan, nakipag-ututan dila at nakipagkantutan ang mga Amerika at ng Kastila at binenta sa twenty worth twenty million dollars ang Pilipinas. Kaya sa noon hanggang ngayon, nineteen oh one, nineteen oh two, nagtayo dito ng U S government ang sa ang mga, mga Amerika dito sa Pilipinas. At hanggang ngayon, sila ay umiiral ng kanilang pagsasamantala sa atin. Mga kasama, ayaw natin ng rebolusyon.
Pero ayaw natin na mabuo, madugo ang pagbabago. Pero ano magagawa natin? Sa pulpanong panahon, hanggang ngayon, madugo na ang terorismo na ina-apply ng sistema ng gobyerno na kontrolado ng Amerika at ng C I A dito sa ating bansa. Ang C I A, ang Amerika, ang siyang merong, ang siyang author ng lahat na ito. Tandaan po natin, mga kasama, merong tinatawag na low intensity conflict. Ano po ang ibig sabihin ng low intensity conflict na isang patakaran ng C I A? Yan po ay guluhin ang Pilipino sa kapwa Pilipino. Sila mag-uudyok na tayo mga Pilipino ay mag-away-away. Mga kasama, tayo po, bago ako magtapos, saludo ako kay Kapitan Dado at kay Colonel Mitran. Palakpakan natin at buhayin natin ang kanilang paninindigan para sa tunay na pagbabago. Bakit ko nasabi yan? Bakit ko nasabi yan, mga kasama? Sa loob ng dalawampung taon ng aking pakikibaka sa lansangan, sa pulpano ako estudyante, hanggang ngayon bilang isang senior citizen na, seventy-five years old na po ako. Pero hindi ako titigil ng pakikibaka sa lansangan kasama ang mga bayan. Kasama natin si Dado. Alam niyo kung bakit? Dahil kasi sa panahon nung kami ay nasa lansangan, wala kaming nakita at nakasama na mga militar na nanindigan na makabayang militar na katulad ni Kadado at ni Kamitran. Kaninang umaga, mga kasama, meron na tumawag sa akin mula sa Region nine, isang dati komunista.